Kung magiging model daw ako ng panoorin na alam niyo na yung nag-aanuhan, kaya ko daw ba na lulunukin yung gata ng iba't ibang lalaki? Tinatanong sa atin ni Christian. So, ating pag-usapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, kaya ko nga bang lunukin ang gata ng iba't ibang lalaki katulad ng mga napapanood ninyo doon sa panoorin na nag-aanuhan? Alam niyo na yan ha? Ang sagot ko ay hindi po, hindi ko kaya. Kahit pabayaran ako, hindi ko kayang gawin yung sa iba't ibang lalaki. Iba yung sarap kapag mahal mo yung kaanuhan mo eh. Yung sinasabi ko na nga sa inyo, yung titigan pa lang, yung malagkit na titigan pa lang ay alam mo na yung gagawin mo. Yung hindi ka kailangang turuan, yung puso mo ang nag-uutos sa'yo kung ano yung gagawin mo. Hindi ko larangan yung ganun. Mas gusto ko na ang kaanuhan ko ay yung taong mahal ko. So sana nasagot ko ng tamang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.